Nasabi ko na ba sa inyo kung paano yung naging journey ko bago ko nag-coupon? Back then, I think that was two thousand eighteen. Nag-start yung pagkakaroon ko ng interes na subukan yung pagkukupon noong pinanganak na si Nia. Si Michael lang ang nagwo-work back then. Tapos maliit, maliit pa si Nia, talagang baby-baby pa. Eh, di ba kapag may baby ka, ang daming gastos. Sa diaper pa lang, ang mahal-mahal ng diaper. Tapos ilan yung diapers na magagamit ng baby sa isang araw? Siguro mga nine to ten. So kahit bumili ka ng mga, sabihin na natin yung malaking kahon, ilang araw lang, ubos na agad. Back then, nagbe-breastfeeding din ako para makatipid ng gatas. Pero pag nag start ng lumaki ang pamilya, ay talagang magastos naman talaga. Tapos ito pa yung nangyari, nawalan si Michael ng sasakyan. Kasi dati ang sasakyan na niya na ginagamit, yung Wrangler. So two-door lang yon. Kaya for family of four, eh ang hirap gamitin nun. Eh two thousand sixteen, nakabili na ako ng sarili ko. Nung nawalan siya ng sasakyan, yun yung ginagamit niya, yung, yung sasakyan ko nga na Ford X Escape. So eto na nga, may nakita ako sa, sa Facebook. Ang ginagawa niya is nagkukupon din. Back then, hindi ko pa magets kung papaano gina-, ginaga-, ginagawa. Pero sa bawat transaction na ginagawa niya, pinapakita niya kung papaano. So nagkaroon ako ng idea na talagang malaki pala talaga ang savings ng ganon. And magugulat ka, hindi siya babae. Lalaki yung nagkukupon. Oh my God. So ang pangalan niya sa Facebook ay Greg dot dude. Matindi rin magkupon yun. Grabe din. Kasi nga 'di ba, mostly naman sa mga lalaki, walang mga katyaga-tiyaga sa mga ganyang bagay. Kaya magugulat ka, lalaki yung nagkukupon. Ano siya, Black American siya. At magaling din talaga siya magkupon. Um, inaano niya sa C V S at saka sa Dollar General. Basta lagi ako nakikinig sa kanya. So edi, eto na nga, back then, usong-uso pa yung paper coupon. Yung gugupitin mo yung mga dyaryo na galing sa dyaryo, yung mga coupon. Tapos, pero bibilhin mo kasi yun sa newspaper. So, nagsusearch ako kung paano makakakuha ng ganon. Eto yung na-search ko sa Google. Yung iba na para daw makatipid sa, ano, sa pagbili ng mga newspaper, pumupunta sila sa mismong basurahan, yung tinatawag na dumpster diving. So, hindi pagkain or hindi gamit ang pinupulot nila, kundi mga coupon, yung mga newspaper kasi nandun yung mga yun. Hindi ka na nga naman bibili. Kasi ang bawat isa ng mga newspaper nasa four dollars din. Yung iba three fifty to four dollars, ganun. So kumbaga kung maramihan transaction ang gagawin mo, Dapat hindi lang isa yung bibilhin mo. At least mga apat. So nasa sixteen dollars din yun kung bibilhin mo siya sa store. So hindi ko naman alam kung saan magda-dumpster diving at kung saan titingin ng mga ganun. Bumili na lang ako ng coupon. So worth of sixteen dollars. So sa loob ng isang linggo, kung makaka sixteen dollars ka at kung every week mong gagawin, sixteen dollars a week. So ibig sabihin sa loob ng isang buwan, sixty-four dollars din ang babayaran mo sa mga coupon, sa mga paper coupon. Yung paper coupon na yan ay galing sa dyaryo, Sunday newspaper. Every Sunday lang yan. Sabi kong ganun, parang ang mahal din kung sa loob ng isang buwan gagastos ka ng sixty-four dollars. Tapos yung mga sa loob ng coupon, hindi mo naman lahat, halos lahat magagamit. So edi eto na, nagbabasa-basa ulit ako sa mga Google, sa mga kung ano-ano lang, kung papaano makakakuha beside from dumpster diving, ano. Sa Ocean City kami nakatira back then at may malapit na walking distance lang to ha, se, ano, seven eleven. So doon nag, may nagbebenta nga sila ng mga dyaryo. Napapansin ko yung mga dyaryo nila hindi agad-agad nauubos. Kasi dito once na ang dyaryo ay binibenta ng Sunday, pagdating ng Monday, hindi na nila yan ibebenta. So kumbaga, tinanong ko yung manager kung anong ginagawa nila doon sa mga dyaryo na hindi nila nabebenta. At ang sabi ng manager ay yung nagdadala sa kanila ng dyaryo, pinipick up nun tapos nire-recycle. Tapos ang sabi ko naman, pwede po ba na sa akin na lang yung mga, yung mismong coupon lang, hindi ko naman kukunin yung pinaka-dyaryo. Yung pinaka-coupon lang kasi maliit na part lang yun sa loob ng dyaryo. Tapos biglang pumayag yung manager. So every Sunday ng around ten P M, pumupunta ako sa seven eleven para i-collect yung mga coupon na libre na. So ngayon, sinabi ko sa asawa ko na yun nga, punta tayo sa seven eleven kasi kukuha nga ako ng coupon. Nung nalaman niya na hinihingi ko yung mga coupon, nagalit sa akin. Sabi ba naman sa akin ay bakit daw ako nang hingi ng ganyan. Kesyo susunugin daw niya yung coupon ko. Ganon ang mga salita niya. Ang sabi ko naman sa kanya, eh bakit mo naman susunugin? Hindi ko naman kako ninakaw yan. Hiningi ko yan at binigay sa akin yan ng manager, sabi ko sa kanya. Si Michael yung klase ng tao na kung kaya niyang bayaran, babayaran niya. Ayaw niya yung nanghihingi ka, ayaw niya nung ganun. Mataas din ang pride niya, sa totoo lang. So, ibig sabihin, kahit ayaw niya, ginagawa ko pa rin, weekly pa rin akong pumupunta doon para kumuha ng mga libreng coupon. Hanggat sa ayun, nakaipon nga ako. After ng mga six, six months na pagkukupon, ang dami na naming stock.
And later on, na-realize niya na okay lang din naman manghingi at wala namang ding masama kung manghihingi ka. Kasi yun nga ay mapupunta rin naman sa recycle, so walang mapapakinabangan din doon. Tapos ganito yung ginagawa ko, every two weeks nagdadala ako yung mga nakukupon ko doon sa manager. Binibigyan ko siya ng shampoo, ng toothpaste, ng body wash, kung ano-ano. Yun, tuwang-tuwa din sa akin. At today, August twenty-two, twenty twenty-four, hindi na kami nauubusan ng stock. Lesson number one, hindi porket may negative na sinabi sa'yo, eh mag-i-stop ka na. Tandaan mo, kapag nag-stop ka, hanggang doon na lang yun at hindi mo malalaman kung anong pwede mong marating. Siguro kung nakinig ako sa asawa ko, hindi ko talaga siguro na tuluyang natutunan kung papaano magkupon. Hindi ako sana nagko-content kung papaano makatipid ngayon. At for sure, hindi ako makakapagpadala ng marami sa Pilipinas kung wala akong stockpile. Ay, napakalaking tulong po talaga ang pagkukupon. Kasi biro mo, araw-araw mo yung ginagamit. Napakasarap tingnan kapag may sarili kang stockpile sa bahay na hindi ka lagi bumibili. Kapag may sale, tsaka ka lang bumili ng maramihan. Tapos, you're good for few months. Lesson number two, you have to think out of the box. Ibig sabihin, iisipin mo yung mga unusual na hindi nangyayari. Pwede kang mag-search. Nandyan si YouTube, nandyan si Google to give us more ideas.